Hello mga ka-Juans! Welcome back sa ating segment here in JuanHand. My name is Zia.
And this is Yel.
Your Kakwentuhan. So yun nga, no, yung last topic natin nung ating uh, last segment is, ano yun?
Um, it's more about how to make your sahod last.
Oh! Paano pag wala sound?
And hindi wala na, gano'n. And eto pala Sia, alam mo ba, kasi di ba may bago tayong community ngayon?
Ay, oo.
Yung ilang beses ko lang pinaplug na sana sumasali tayo mga kawan.
Yeah. Join, join, join.
Yes. And recently, we had a poll asking our kawans what's the top priority every sahod.
Hmm.
Ano yung top priority nila every sahod?
Ano?
Ikaw, ano ba yung top priority mo?
Ako?
Mm-mm.
Ako? <laughs> Pagkain. Hindi, hindi. Um, um, I'm giving uh, sa family ko.
Mm, so,
Mga, siguro, nagbibigay ako sa kanila kahit siguro mga five percent.
is it like for bills?
Yeah, bills.
For
Actually, nandun na lahat. Bills, groceries, ayun. Yun, yun yung, minabi, yung binibigay ko sa kanila.
So, sila yung pinaka-likes, kumbaga sa sahod, sa kanila yung portion na mas malaki? Or well, ako same, um, for family, the bills, unang-una, um, like the kuryente, tubig, wifi, and all.
Yes, sa kanila. Hmm. Mm-hmm.
And then, the rest na lang yung siguro yung for, for my, you know, side.
Yung sa sarili mo.
Oo, like the wants, the savings, and all. And alam mo ba yung, I guess, same sa atin sa mga, sa kung ano yung top priority natin, ganun din yung mga kawans natin.
Oh.
Kasi sa poll natin, naglagay tayo doon ng mga choices. And isa doon, pipiliin nila ano yung top priority nila. And did you know that thirty-four percent ng nag-respond is same sa atin, bills, kuryente, tubig, wifi, and rent.
Oh.
Yun yung, um, top priority na kanilang pinili. Well, I guess, tayo naman lahat, di ba? Parang yun talaga yung main priority, especially kung ano ka, um, kino-consider mo yung sarili mo or ikaw yung considered as the breadwinner of the family.
Yes.
Yes, you know that.
Actually, yes. Ganun talaga. I mean, syempre, di ba sa'yo sila umaasa, di ba? So, ang hirap naman sila i-down kung ganon. So, talagang yung priority mo is sila talaga.
Yes.
And also, based din dun sa pinost natin na poll, no?
Mm-hmm.
There is twenty-four percent ng ating mga kawans ang nagsabing loan repayments or pagbabayad ng
Utang. Which is something na hindi ko in-expect kasi I thought, di ba, akala ko bills and then ang susunod dito is more like the food or grocery.
Ayun. Pero alam mo, akala ko, akin nga, akala ko isa lang eh.
Ah.
Akala ko bills lang talaga. Kasi pag sinabi mong bills, nandun na lahat eh.
Oo, di ba?
Akala ko yun lang.
Akala mo yun, yung, yun lang yung pipiliin mostly.
Yes.
Oo.
Tapos, ayun, bigla, yun nga, merong twenty-four percent na nagsabi na loan payments or yun nga, magbabayad sila ng utang. Pero sa tingin mo, Yel, ano ba yung pwede nating um, bigay sa kanila na tip para ayun, ma, ano nila yung pagbabayad nila ng mga utang, di sila nade-delay, so on and so forth.
Well, I guess, uh, ag- me, I, as someone na who tried, you know, to, especially with the um, online lending apps, at some point I tried it.
Mhm.
Okay, so al- alam mo ba, recently lang, um, we had challenge sa pagbabayad ng uh, tubig kasi tumawag sa akin yung mom ko telling me na, "Anak, kailangan natin to bayaran, malapit na kasi yung due date and all," and malayo pa yung span ng sahod, di ba?
Hmm. Yung sahod, okey.
And for someone na, hala, hindi siya kasama sa si ano ko, sa budget for this month kasi biglaan siya.
Oo. Biglaan siya.
Mm. So ako parang, where, saan ako kukuha ng pambayad and all, hindi ko alam saan ako, medyo malaki yung amount niya.
Oh.
And the good thing is that um, JuanHand was there nung time na kailangan ko.
Oh, you tried.
And totoo yung sinasabi na within just a minute nga lang, eh, to be honest, naka, nakuha siya and nakapagbayad agad ng bills.
Nakuha mo?
Siyempre, nung time na kailangan ng, eh, dumating na yung sahod, it's time to pay for the, oo, bayaran na yung nahiram kasi,
Mhm. Pay. Pero ask lang, ilang months yung ano mo dun sa ano?
um, if I'm not mistaken, it's four months.
Four months.
Pero syempre, if kaya naman na siyang bayaran agad, oo, nag-set na ng portion for it, gano'n.
In advance. Mhm.
Yun nga, gaya ng sabi ko, may every month, talagang may nakaset na na portion. Talaga,
Pero ano ha, parang yun, parang sa mga Ka-Juans natin 'no, siguro ganun, yun yung pinaka the best, um, tip na pwede natin ibigay sa kanila.
oo.
Yung, ah, magbayad kayo agad kung meron na talaga kayo, okey.
Mm.
Kasi kahit pa sabihin na natin na yung pera na inaasahan ninyo is naka-portion na yan, we have responsibility, 'di ba?
As a, you know, as a borrower, 'di ba?
Yes, as a borrower, meron tayong responsibility to. So, dapat dun sa pera na makukuha natin, dapat kasama na rin dun yung responsibility natin na magbayad dun sa
Yes, mhm. As a responsible, 'di ba nga gaya last year na as a responsible borrower, pay on yes, very important to pay on time.
Mhm. Yeah, pay on time. And siguro ano, tip na rin, kapag maghihiram tayo, siguro yung right amount lang, kailangan talaga natin, yes.
Oo, yung kaya. If it's something na hindi alam mong hindi mo mababayaran siya, you know, consider.
Yes, yung kailangan lang talaga natin, yun lang.
Oo, yung kailangan lang. Yeah.
And speaking of makakain 'no, ah, meron naman tayong twenty percent na nagsabi na ang kanila daw top priority every sahod is food and
Hmm, groceries, mhm.
Kayo, um, tuwing kailan kayo naggo-grocery or pang ilang like days ba or months, pang ilan yung binibili ninyo?
Sa bahay, um, hindi kami ano, eh, weekly, like yung 'di ba every week may for a week nakahanda na.
Mm.
Kasi sa'min una, wala kaming ref. <laughs> So, everyday kami, oo, everyday.
Oh.
At saka kasi hindi natatansya yung kinakain yung pagkain namin. Kasi for example, sa umaga kaka kakainin kakain lang.
Mhm.
Ano na yun, ah, hindi kasi kami sa bahay kasi hin madalang mag-breakfast kasi late na gumigising yung mga tao, so diretso lunch.
Okey, as Okey.
Yung pagkain ng lunch, papasok pa yun ng dinner. Kasi Ako, hindi ako nagdi-dinner sa bahay. So, dad tatlo lang sila nagdi-dinner dun. So, parang ganun yung hatian ng pagkain sa'min na everyday bibili, gano'n.
So, para din siguro hindi masira since wala nga yung ref.
Oo, mm, yun. So, at saka ano din, eh, um, hindi naman malakas kumain yung mga tao sa'min. So, parang for example, ang budget natin today is one fifty, na ano na siya, nala-last na siya in a day.
Sakto. For the whole day.
Oh, kayo sa inyo paano ba?
Sa amin kasi, um, nagluluto kami sa umaga.
Mm.
Yung breakfast namin, iba pa sa, ano namin, sa lunch and dinner.
Mm.
So, yung breakfast namin sa umaga, kanya-kanyang luto kami.
Ah, okey.
Kung ano yung gusto namin kainin, like for example, eggs or hot dogs, yung mga ganon. Then, kapag once na nagluto na ng, ah, lunch, yung ulam namin ng lunch, umaabot na yun ng dinner.
Dinner din.
Then, kinagandahan doon, minsan kasi umaabot din siya kinabukasan. So, pwede mo siyang baunin.
Baunin, oo, gano'n din sa'min.
So, diba? Sobrang tipid lang nun.
And twelve percent sa mga respondents ang sumagot na savings naman ang kanilang top priority every sahod, which I think, ah, ilang beses na natin siya na-discuss since last week, you know, every sa about savings, 'di ba?
Mm. Kahit nung ano pa, yung first episode natin.
Mm, 'di ba? For about save
Ano siya, oo, kasi alam mo, savings is one of the most important na napupuntahan talaga dapat sa, di ba, katulad nga ng sinabi natin, kahit sobrang liit lang yan.
Yeah. Mm. Oo, maano siya Mm, kasi parang those small amounts 'pag napagsama-sama siya, very ano siya, malaki yung tulong niya, 'di ba?
Ah, kung kaya mo siya i-save, i-save. Yes. Malaki. Malaki yung, ah, magiging amount niya.
Mm.
Tsaka, ah, hindi lang siya yung parang sa isa mo lang mapapaglaanan.
Oo.
Di ba, pwede mo rin siya hatiin. Di ba, yung sahod mo, hinati mo.
Oo.
Tapos yung savings mo, pag malaki, pwede mo rin hatiin.
Hatiin, 'di ba? Mara may ano siya, ma marami pa siyang purpose and especially during emergency, 'di ba?
Yes. Yes. Kasi di ba may iba't ibang klase naman ang reason kung ba't tayo nagsasave.
Ye
So, ayun, meron ding nine percent na nagsabi nga, ang reason daw ba't sila nagsasave, it is because sa emergency funds nila ginagamit.
Yes, mm, 'di ba 'pag biglaan na may nangyari, may naaksidente, nagkasakit.
Yeah. Yeah, kasi we never know talaga. Expect the unexpected, sabi nga nila.
Yes.
And meron dito, sabi, one percent.
Oo, ah, kids expenses.
Kids expenses.
Siguro di ano, this includes the tuition fee sa alms, baon.
Oh, yeah, sabagay. Para sa mga anak.
Yung mga anak, 'di ba? Yung mga nanay, tatay na, ah, meron silang mga anak na sinusuportahan. Well, I guess isa yun sa talagang lalo na kung ano ka, kung for example, may anak ka na college na, yun yung pinaka I think pinakamahirap kapag college kasi mas magastos.
Oo. Kasi diba nga yung tuition fee, isa daw yun sa mga pinaka, ano, um, challenges.
Oo. Yes, and dapat pinaghahandaan ng mga magulang lalo na kung gusto niyong, um, mag-aral yung mga anak niyo like sa mga ins sa mga schools na private, na medyo pricey, yeah.
Private, universities.
Talagang dapat paghandaan siya, that's why savings again is very important.
Okay, doon talaga, doon talaga nagpo-fall out sa savings talaga.
Yes, and, um, siyempre as someone na tayo, employees, adults, sumasahod, it's very important to know how we prioritize our sahod, how we prioritize it.
Oo nga.
Um, I think, um, If we know how to prioritize paano i-handle yung sahod natin, it helps us to, uh, prevents ubos agad moments. Alam mo na, yung ubos agad, wala na.
Yes. Oo.
And also, it gives us control paano natin
Yeah. Oo nga, alam mo sabi kasi nila, ikaw dapat ang kumokontrol sa pera, hindi dapat yung pera yung kokontrol sa'yo.
Oo. Pera yung kumokontrol sa'yo, di ba?
Yes.
Mm.
So, ang nangyayari kasi dun, um, 'pag ang pera ang nangkokontrol sa'yo, basta may nakita ka, gusto mo, may pera ka, kunin mo.
Ah, bili. Oo.
So mali, baliktad. May nakita ka, may pera ka, pwede naman naman yung ipagpaliban. May mas importante pa kasing pupuntahan yung pera mo.
Yes, that's right. And also, ano din yun eh, nagre-reduce ng stress.
And guilt.
Guilt, di ba? Sa sarili mo na, hala, ba't ko kasi ginastos to ng
Oo. Oo, para para maiwasan yung mga gano'n, 'di ba?
Oo.
Yung maiwasan yung parang isipin mo, "Dapat pala kasi sinave ko na lang 'to.
Oo, di ba?
Dapat kasi ano, hindi na ako bumili nito."
Tsaka ano eh, it also help prepares us sa mga unexpected, di ba? Emergency.
Yes, katulad nga ng emergencies kanina.
Mga nangyayari, gano'n, di ba? Pag alam mo how to, how you handle your, um, sahod, alam mo kung paano.
Oo, tsaka mafe-feel mo na ano, na hindi mo kailangan kabahan kapag oo, kapag ano, sabi so for example, the unexpected, 'di ba?
Oo, kasi ay, hala, meron ako mapagkukunan, may Oo.
For example, um, na wag naman, o pero kung for example, nasa hospital yung loved ones mo, 'di ba?
Per
Disiplina.
Oo, mahalaga.
Disiplina na rin kasi ayun nga, kailangan mong pigilan yung sarili mo na hindi porket meron ka is go, go ka lang.
Go ka lang ng go.
'Di ba?
And also, ano siya eh, ah, nakakatulong ka din sa family mo. Diba?
Yun, yun yun nga yung masarap sa feeling na Yes, na parang alam mo 'pag nakapagbigay ka sa kanila na na tawag dun, na nabalik mo na yung mga binigay nila sa'yo, 'di ba?
Nakakabig, kapag bigay ka, di ba? Na, sila. Oo, yung Ang saya kaya na uwi ka ng bahay, meron ka pasalubong, ma, ito. And also, it helps, uh, us na ma-prepare sa bigger, you know, responsibility sa future.
Respon kasi nga naman hindi tayo pabata.
Mukha lang baby face.
Yes.
<chuckles> Ganun lang. Pero hindi tayo, ayun nga, hindi tayo pabata. One day, magkakaroon tayo ng mga family, di ba? And kung hindi ka marunong mag-handle ng pera mo, na mag-isa ka lang, sarili mo lang, what more kapag may pamilya ka?
What more pa. Yes, what more pa, 'di ba?
May mga anak ka na na umaasa sa'yo.
Sinu-support ka na 'no? Mas mahirap yun.
Medyo mahirap siya. Oo, mas mahirap siya. That's why it's very important that as you're growing old, you're also learning how to be responsible in terms of handling your money, your salary and all, especially your savings. That's why, mga Ka-Juans, it's very important na, you know, uh, change must start within you.
Yes, and also change, um, should start at a very young age.
Hindi ibang tao. <chuckles> Yes, that's true. So, as you grow old, di ba, mas, um, yung learnings mo, yung experiences mo, mas ano siya, um, di ba we learn from our experience, di ba?
It event, ah, parang gano'n. We learn from our mistakes, mga gano'n.
Oo, so, it's, uh, and syempre yung in terms of financial, we learn from it.
Yes. That
Yes, and, um, I guess maybe for now, um, I think it's time.
Yeah, it's time.
Mm. <chuckles> Pero medyo mahaba-haba yung, yung ano, usapan.
Pero hindi ka hindi ka papaalam.
Oo, hindi pa
Ah, masasabi lang namin, see you next time.
Yeah, medyo mahaba-haba na yung ano natin, pero di ba?
Pero sana may natutunan sila.
Kasi kami may natutunan kami.
Sana. Okey.
So, kindly comment down below kung may natutunan man kayo dun sa tatlong episode na uh, nagkaroon tayo.
And if you, uh, ito pa, if you guys have suggestions for like topics or you want to talk.
And, yes. Yes, kung ano yung gusto ninyo na ma-open natin.
Yes, and also may mga polls and may mga questions tayo ipopost sa ating, oo.
Questions. Na pwede silang mag, uh, mag-participate.
Yes, and you never know, baka may prizes pala kayong makuha, di ba?
Malay mo, di ba? Nagtanong ka lang, may prize ka.
Oo, may special gift ka na dyan, di ba?
Para hindi kayo mahuli sa ating balita at mga um, questions or uh, news. Uh, sorry, events.
Events, news, and happening.
<laughs> Okay.
So, JuanHand.
Uh, kindly like, follow, and um, share our social media pages.
And don't forget na mag-join sa ating community, JuanHand Nation.
JuanHand Nation!
Grabe, ano, um, uh, grabe yung mga participation ng mga members natin doon.
Totoo lang. Sobrang na-appreciate namin kayo.
Yes, and you never know nga, baka malay nyo, kayo na susunod na manalo. <laughs>
But anyway, like what we said, and I guess there's no goodbye, but see you next time. And tandaan, sa oras na kailangan ng tulong, sagot ka ni JuanHand.
Sa oras na kailangan ng tulong, sagot
Sagot ka ni JuanHand.